Oh, hello mga boss. Ito si Boss Mac. Namroblema sa motor niya. Nakalug-kalug daw yung fairings. Sabi ko kulang-kulang sa mga tornilyo.
Yan.
Sabi, ba naman pinagtatanggal eh, dadalawa lang ibinalik na tornilyo sa fairings. Edi, nagkakalampagan na. So, tingnan mo to. Oh, alagang-alaga niya sa punas. Magpakarwash. Pagpasok dito sa amin, bingaw, yung rim. Tingnan mo naman, oo.
Uh, ano yan?
Smile. Hiniram ng kanyang biyanan daw. Pagbalik, bingaw na. <laughs>
Ito, ito ba talaga to?
Oh.
Bingaw din ah, parehas yung sa atin ah.
Hmm. Ganyan talaga yan, boss. Dito lang yan sa baba may tornilyo.
Dito lang dapat.
Mm. Sa ilalim. Hugutin mo yung tornilyo doon sa ilalim. Dalawa. Ito nandito, ito. Yan. Yan, yan, dyan. May masasalat mo yun, oh.
Mukhang dun dinakaldag.
Eh, ba't tinanggal mo ito? Huwag mo tanggalin yan. So, pero, pero hindi yan pinaka-problema, mga boss. Hindi rin to. Hindi rin yun. Ito ang problema niyan. Ito ang may problema, ang rider na to. Kawawa na dito. Lagitikan ng tunog. So, magpapalit tayo ngayon ng tapit.
Lagayan ng tool, ay ano, pyesa.
So, ito, may nabili tayo. Ayan. Valve tappet. Ayan. Ayan. Ang mahal na nito ngayon ha. Nakaraan, bumili ako.
May glow stick kayong tinda.
two twenty lang. Ngayon ay three eighty na ang isa. Gulat naman ako. Biglang laki ng presyo mga boss. From two twenty to three eighty. Grabe. So, pero no choice eh. Kailangan natin palitan to eh.
Idol kaya natin ano.
So, ito mga boss. Magpapalit na. Kinakalas na ni Boss Kila.
Nakaldag yan.
Boss Kila.
Sa nasaldak.
Oh. Uh. Mga boss, shout out muna tayo. Shout out kay Pitsbike G five Mix Channel. Shout out kay Sasmika T V. Shout out din kay Boss Ryan Ricaforte. Shout out sa'yo, Boss Elmer's Glue from Sariaya, Quezon. Shout out din kay Ernesto Ruiz from Indang, Cavite. Shout out kay Boss Apo Col. God bless to you, sir. Thank you. Shout out din kay Boss Bert Madrid. Bago natin tanggalin yung cams, kailangan naka-timing muna.
Hindi nakafocus yung camera.
So ayan, timing. Ah, pipihitin natin siya ng pakanan. Ayan.
Lamig.
Dito lang natin sa lapakanan mga boss. Yan, tapos kalas na siyang kadena, pwede na natin itong i-release. Ayan, i-release na natin. So ayan, kapal na ng carbon niya, oh. Madumi na siya. Dating dito sa, oh, ayan, sa cylinder head, ayan. Sa barbula. Ayan, oh, tama, makapal na ang carbon, pakadumi na. So, lilinisin na natin to mga boss. Natapit ha. Ito yung shim, maliit, yung parang battery ng relo. Ito yung shim, ito yung tapit, ito, tapit, shim. Importante ho, kahit magpalit tayo, wag ho nating ilalayo sa pwesto ito. Itong, kasi magpapalit na tayo ng tapit, itong shim. Kailangan maibalik pa rin natin sa dating pwesto. So, tatandaan natin kung saan side siya na ikabit. Doon din natin siya ibabalik. Kasi magkaiba ng number yan eh, hindi magkapare-parehas. Silipin natin ang naging problema nito, mga boss. Sumama na siya. Ito. Tapos, ito. Yung. So, ito mga boss, oh, nakita mo sira. Ito, napansin ko sira dyan. Ito. Yan. Yan oh, mapapansin nyo sa camera, ayan oh. Ito. Lubog na siya oh, kitang kita, lubog. Napakalaki na ng lubog niya. Kitang kita naman, napakalaki na ng lubog niya, kaya malagitik na siya. Oh, so ang taas na ng clearance niyan, kaya malagitik na siya. So ito lang naman isa ang nakita ko pang sira. So titingnan natin yung iba. Ayan oh, kitang kita mo naman sa ano. Ang laki talaga ng diferensya. Lubog na lubog. Titingnan natin yung iba kung ganun din. So ito yung isa mga boss oh. Kung mapapansin nyo, wala. Okay pa siya. Ah, maganda pa yung tapit natin. Itong isa. Pero since ano naman na binili ko, isang set, apat, papalitan na lang din natin. Kasi hindi natin masabi, baka di natin ito magtagal. Pero ayan, good pa siya. Hmm. Kumpara mo dun sa isa, talagang kitang-kita mong kaibahan. Ayan o, kaibahan ng dalawa. O, ayan o, kitang-kita nyo naman mga boss, ang kaibahan. So yan yung problema ng lagitik natin mga boss. So papalitan natin na to, isang set, apat.
So ayan mga boss, lilinisin na muna natin yung ating cylinder head. Yan yung barbula natin, napakadumi na. Right, tanggalin mo na rin yung black, linisin na rin natin piston nun. At ano, ang dumi na rin eh, kapal na ng carbon doon. So linisin natin to mga bossing. Wow, laki ng aking panlinis. So, linis na agad. Oh.
Challenge. Quatro na lang eh. Hmm, basag. Tingin ko ka pala ha. Ano yung ano?
Ayan lang, oh. Linisin natin dito. Okay. Piston naman, piston. Gasolina lang po gamit ko dyan. Yan. Spring. Babalik natin yung mga valve spring. So, gagawin natin. Lagyan natin ng basahan sa ilalim para hindi bumalik yung barbula pababa. So, ito na po mga boss. Babalik ko na.
So, ito po muna sa ilalim ha. Ang valve spring ito. Kalimutan to, itong washer dito sa baba. Ang paglalagay po ito is pag ganon. Sa taas po itong may nakakuntil. Sa taas po yan. Ayan, makikita nyo. Sa taas po yan. Bali sa, ito yung lalapat sa head, yung plane. Yan, yung plane na yan. Sa baba. Valve spring, tatandaan natin lagi. Yung kung stock valve spring ka, may kulay kang makikita dyan. Minsan blue, minsan yellow. Ito, yellow. Yan. Pero kahit wala na yan, mabura pa yan. Laging tatandaan. Yung ikot na lang ng spring, oh. Yung pagkakaikot niya. Laging nasa baba, yung dikit na ikot. Yan, kung kita mo, halos dikit siya. Oh. Na ikot, halos dikit. Dito, ito. Ikumpara mo dito. Oh. Iba, magkaiba sila ng hubog ng pagkakaikot ng spring. So, ilalim natin tong medyo dikit ang pagkakaikot. Lumapat yung valve lock. So, sukan lang natin ng yan, itong head bolts lang. Paluin lang natin ng kapraso para sigurado lang na mag-lock. So, yan.
Yay! Baka mapakpak.
Okay. So, ayan na. Pat na siya. So, ayan. Linis na linis na. Ito, ibabalik. Siguraduhin lang natin na lapat na lapat ito doon sa dulo ng barbula. Ayan. Siguraduhin natin na lapat na lapat siya. Tapit na. Ibabalik na natin. Papalitan na natin ng bagong valve tappet. Lalagyan natin siya. Ito, bago na to. S G P. So, valve tappet. Ang bago. Kasi ito yung luma. Diba pinakita ko kanina. Ayan o. Oh. Kita nyo, nagkaibahan ng lubog nila oh. Ang laki. Lubog na lubog to. Oh. Lubog na lubog. Ayan ang bago. Lapat na lapat. Kaya napakaingay niya. Malagitik siya. Gawa nito. Ayan. Alo na alo na. Ramdam na ramdam mo na sa kamay pag sinalat. So ito bago na gamitin natin. So, sa pagbabalik nat natin ito mga boss, um, pahiran natin to ng langis. Yan. Papahiran natin siya ng langis. May langis na siya antes. So ganun lang. Mga boss, uh, about nga pala sa nagtatanong doon kung ano yung sinasabing compression release na inaalis minsan pagka malagitik, lalo na pagkaunang andar. So, ito po yon yung sa exhaust cam. Ito po yung cam nitong ating ginagawang Raider. Ito yung cam niya. Stock cams po ito. So, ito wala na ho siyang compression release. So, ito po yung stock cams na mayroon pang compression release. Yan, makikita nyo ho yan. Ito. Yan po yung compression release. Maririnig ko po yan. Yan o.
Yan. Pagka, yan, pumipitik yan. Ganon. So, inaalis lang ho natin yan. So, ito nga po yung stock cams na inalis na natin. Oh, wala na dito. Ito, ito yun, oh. Yan, inalis lang po yan. Yan lang po yan, naka circlip po yan, oh. Yan, naka circlip. Alisin nyo lang po yan, circlip na yan. Tapos sisikwatin nyo itong nakausli ito, yung gumagala na, sisikwatin nyo palabas. Tapos yung pin na yan, yan, kita nyo yung pin, yan, oh. Yung pin, yan, yan, ito pin. Babaliin nyo yan para mailabas nyo itong malaking to. Pagbabali niyan, kung mayroon kang side cutter. So, kung mayroon kang side cutter, ito po yun, oh, side cutter. At na meron ka nito. Yan, side cutter. Para igaganon mo lang siya, babaliin mo ganon. Pagkabali nun, pupukpukin nyo lang to dahan-dahan para lumabas na to. Tapos may pin po yan doon sa loob. Dito, ayan. Dito sa butas na yan. Aalisin nyo rin ho yun. Gagamitan nyo ng pliers o kaya side cutter na rin, ganito. Ipitin nyo lang, hilain. Ganun lang pag-aalis ng compression release na yan. Wala namang magiging epekto. Sabi nila, tigas daw padyakan pag inalis yan. Hindi naman po. Hindi naman siya. Halos di mo maramdaman na tumigas padyakan pag inalis yan. Sa barako, ramdam mo pag inalis mo yung ganito ng barako, ramdam mo na tumigas talaga padyakan. Pero pag sa Raider, halos hindi nyo mapansin na tumigas padyakan. Kaya okay lang po siyang tanggalin. Uh, stop mo. Ilaw, ang ilaw, ang wire. Ano ba itong wire na to?
Ano lang. Ba, magbibilang ka ba? Tapos oh, ito. Ah, ito. Parang mga bagay na ginagawa ko sa
So, yan mga boss, cylinder head naman ang ating ikakabit. Naikabit na natin yung black. So, cylinder head naman tayo.
Ang dami ko ng mga
So, lalagyan ko muna ng pandikit ito. So, ito na mga boss, kakabit na natin ang ating cylinder head. Papahira ng langis. Ito na. Una natin ibabalik ang yung exhaust cams. Silipin natin yung top dead dito. Diyan, timing mark. Dapat sakto dyan. Tapos sakto rin dito sa taas. So, ayan. Tapos, ito naman ang intake. So, bago nyo pala ho ito maibalik, yung kadena, dapat nakapihit na tayo ulit doon sa ating tensioner dito.
So, sa timing mark sa baba mga boss dito. Dito sa timing mark, okay naman. Uh, top dead siya. So, ayan, silipin natin ang sa taas. Yan, makikita nyo timing mark. Langis yan mga boss.
Huwag kulay para sa kulay, oh.
Yan, tapos takip na natin yan.
Dapat kulay talaga.
Uh,
Pero iba kulay nun.
sunod ito, E, exhaust. Yan. Dowel guide. May dowel guide na doon. So, ayun mga boss, naikabit na natin. Cover. Ikot na natin. Tatakpan na natin to ngayon. So, ayun mga boss, naikabit na natin lahat. Naikabit na natin siyang lahat. So, pag siguro natin testingin kung aandar.
Dikit na dikit naman yung R tsaka E.
So, subukan ko muna.
Anak, ayusin mo pag-ikot, anak.
Uy. So, ayun mga boss. Nawala na po yung kumakagas na, uh, kumakalansing niya. Yung magalit, malagitik niya, nawala na. Ayan. Normal na normal na tunog ng Raider na lang madidinig nyo. Yan. Ay, naka-chicken pipe tayo. Ayan. So, ito. Okay na ulit si Ka Roger. Na-refresh din after three years mahigit si Ka Roger. Ayan, okay na siya mga bossing. Okay na si Ka Roger.